Hello, good morning, good morning, good morning. Ang pinakamahabang tulay dito sa gitna ng dagat dito sa Guam, U S A. At saka may, may, mga, may nangingisda doon, no? Tapos may nangunguha ng kinason. Yun. Tulay dito sa U S. U S Guam. Ayan. Focus natin yan guys. So, may na, ang dami ng ano ay nanginginason na yun, oh. Ano mo yan, nanginginason dyan. Yeah. Yun. Eh, nagsasakay ng uh, kayak. Yan. Nanginginhas yan sila dyan, nanginginhas. Dyan sa ano na yun, yung bahay parola. Tapos ayan dyan, ay nang may nang ano dyan, nanguha ng tahong. Ayan. Diba guys, napaka ano, talagang yan oh. Yan. Yan, nangunguha ng mga tahong. Ayun. Bye-bye, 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 bye-bye. <laughs> Thank you, bye-bye.